Pauwi na kami. Doon na lang sigarilyo sa ano,
Dito ka sa kalsada.
sa kalsada. Hintayin ko magalis ka. Uwi.
Makikita ka dyan ng amo mo.
Hindi ah, wala. Wala naman amo kong babae, natulog. Hindi yun nagtitingin sa bintana. Wala pakialam yun. Yan.
Tanong natin magkano Genovia.
Ha?
Magkano Genovia?
Genovia. Wala na ba yung bus mo?
Ewan ko lang.
Tanong, magtaksi ka na lang kung wala na yung bus mo. Sa, pa, ano be, sa,
Plaza eight meron yun.
sa punta tayo kay Jinbe. Maraming ukay-ukay doon, maganda be. Biha.
Kailan ka punta?
Friday. Kaso na ikaw, di ka ayaw mo naman. Um, oo.
Susunod na Friday? Pwede, tapos tsaka tayo magbabalat.
Oh. Kasama, saan mga kasamahan dito mo?
Wala.
Sinong natawagan mo nga, ano? Yan. Yan lang yung bahay namin dito, guys.
Ka na.
Ha?
Uwi ka na.
Ano, ano ka ng ano? Ayan yung bahay namin, guys. Oh.
Bukas yung kwarto ng J R. Ayun yun, ay may may ano, bintana.
Oo. Sabihin mo, punta mo na kami dyan, J R. <laughs> Ayan, ang pula siya, oh. Sinong matawagan mo nga, ano, be?
Hindi ba iba kulay na yan ngayon?
Oo.
Hindi.
Minsan, di ba, green?
Oh, minsan dilaw.
Dilaw. Iba na naman yan. Maaga pa eh.
May barya ka ba bang twenty?
Oo.
Bigyan mo. Huwag na.
Gano'n ba?
Ah, kumuha ng twenty. Hindi. Oh. Tapos, oh, nasunog na yung buhok mo. Sige, dikit ka ng dikit.
Ay, oo.
<laughs> Bakit ka?
<laughs>
<laughs> Gaganon sila. O, tignan mo kung sino sasakay dyan, traffic pala. Meron. Ito, taxi.
Oh, ayan.
Natin.
Tanungin mo muna.
Lagay mo, be.
Sagay, tama na, Genovia. Genovia. Sakay na Kuya Beach. Go to go. Ka. eighty?
Bakit?
Meter daw, meter.
Ha?
May meter siya.
Dapat may tinatawagan ka. Anong oras yung alas otso?
Alas otso nga daw.
Ah, eh wala pa alas otso eh.
Oh, mga eight thirty pa yun, mga eight ten.
Opo. Upo, upo tayo dito. Hintay-hintay tayo. Saan kukunin dito mga tao?
Baka. Wala nakasakay dito ng alas otso, ngayon pa lang.
Ha?
Ngayon pala ako nakaka nakakasakay dito ng alas otso.
Hintay-hintay ng sasakyan. Si Ricardo.
Nandiyan si Iris, nakasilip niya. Saan ba bahay niyo dyan?
Ha?
Saan niyo dyan? Anong floor? Pang ilan?
Six.
Six?
Makikita mo yung Christmas tree eh. Hindi mo ba nakikita kahapon nag-ano ako?
Hindi ko makita dito kasi. Ano yung sa rooftop? Nangyari.
May-ari. Ayun no, taxi.
Babae.
<laughs> Babae.
Ba't sasakay siya?
Hmm? Ayun.
Sige na, uwi ka na.
Ayun.
Mapahinga ka na.
<laughs> Anong pahinga? <laughs> Ayun, daming taxi oh.
Eh, maghahatid pa ng pasahero doon.
Wala oh.
Meron yan. Ayun, ang alaman niya. Hindi ko na kumain.
Pahinga talaga. Pahinga sa upo?